Good evening, good evening guys. Ayan, kailangan talaga pag ganitong oras ay kailangan nila ng tubig, palitan ng tubig. Lumilipad-lipad na sila guys kasi seven days na sila. Kaya kailangan nakasarado na. Ayan guys, so ayan. Pag ganitong oras, pagkain at saka yung tubig, kailangan mapalitan. Dalawang beses ako nagpapalit ng tubig pag araw guys. Kailangan sa umaga at saka sa hapon guys. Ayan, tignan nyo. Lumilipad na sila guys. Seven days lumilipad na. Kaya kailangan nakasarado na itong screen lagi. Ayan guys. Oh. Tsaka tingnan nyo guys, kumapal na sila. Pati doon sa baba guys, tingnan nyo. Ayun. Ayan. Kailangan na nilang hmm, ayan. Kaya tubig at saka yung ano guys, kailangan mapalitan. Kaya yan. Sa ngayon, napapalit ako. Ayan, o, tingnan mo guys. Ayan, yung mga bagong tubig na yan. Ito guys, yan. Hmm. Kailangan, ayun. Na, ubos ang pagkain nila guys. Tingnan mo, yung simot. Kaya kailangan, pati yung ilaw ay balik sa dati. Yan, ganyan guys. Kasi paggabi. Pero sa araw guys, isa na lang ang ilaw na ginagawa, gina, nilalagay ko. Ayan, kasi kailangan medyo bawas-bawas na ng ilaw kasi talagang matatanggalan na sila ng ilaw pag ganito. Ayan guys, ayan. Kaya kasi ang ginagawa ko isang ilaw lang. So pag ganitong oras, kailangan isindi ko rin yung ilaw nila guys. Ayan. Uh, pati. Ayan, dalawa na yung ilaw nila guys. Yan. Kailangan balik sa ilaw na dalawa paggabi. Ay, dito pa sa baba guys. Ayan, maglalagay rin ako ng pagkain. Ayan, kasi nagsisimula pa lang ako mag... Ay, doon sa dalawang layer. Dalawang ano guys, ay tapos na. Review na lang kung ano ang kulang pag ganito guys. Kasi kailangan talaga pag sa gabi, lahat bago. Pati pagkain, pati tubig guys. Kailangan palitan. Ayan. Oh.
Hmm. Ayan guys. Seven days na sila guys, lumilipad-lipad na. Kaya kailangan lagi nang nakasarado itong pinto-pintuan nila. Ayan, kahit wala na silang balot masyado guys, okay na, kakayanin na nila. Ganito pa ang pugo. Pero pag sa isang araw, three days, four days guys, five days, kailangan may ilaw sila talaga kahit araw. Pero pag uh, tumungtong na sila ng six, seven, ganyan guys, medyo bawas na ng ilaw. Binabawasan na. Ayan.